Tawag kayo ng pare.
Chip!
Tumawag kayo ng pare. Nag-exorcist na.
Oo naman, gago.
Wala, hindi niya makagalaw. Chip, gusto mo?
Kalabas yung mga multo dyan, di nyo makayang kausapin yun.
Yan, tama.
Ako na makakausap dyan.
Tama, tama.
Tama.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Chip,
Dasalan mo nga, dasalan mo nga, dasalan mo.
Ito na, ang puti oh.
Kapatid niya si Kaluwag. Si Jing Kaluwag.
Hindi ano yan.
Jing Kaluwag.
Hindi ako yun.
Si Jing ano yan, si Jing Maluwag.
Si ano to? Si Tio Jing to, Tio Jing.
Ikaw, love, nagkaon ka na, love?
Chip, gusto mo imbestigahan namin yung ano nyo?
Sino tinawag mong love? Si Mang Berting?
Sino tinawag mo ng love?
Sino tinawag mo ng love?
Ay, love.
Sino yun?
Uy, gago, tinuro yun. Nakapula. Nakapula yung tinuro.
Hindi. Uy, mali kasi yung entrance yan eh. Yung pangalan mo, pre. Pangalan mo, boss.
Ano pangalan mo, boss?
Ako?
Oo, pangalan mo.
Ako si Tio Jing.
Tio Jing. Mali kasi yung entrance mo. Ganito yun, oh. Ako si Tio Jing. The Ghostbuster!
Angakas, angakas, angakas. Ganun pala dapat.
Next time ayusin mo, ah.
Oh, sige po, sige. Eh, ano ba pangalan mo?
Ay, ako si Dos.
Nararamdaman ko may sumasapi sa'yo.
Oo nga.
Ano? Ano sumasapi sa akin?
Si ano, si Don.
May nakaano sa'yo, may nakasunod sa'yo yung bata. Eh, kailangan mo na yatang ano.
Ano pangalan ng bata? Ano pangalan ng bata?
Ano pangalan?
Ako. Naku,
Ano pangalan ng bata?
Dasalan mo, dasalan mo, dasalan mo.
Kailangan mo i-cleansing. Sling, dali mo yung mga paraphernalia natin.
Ito na, kukunin ko na.
Bata na yan, alam ko.
Pwede ba to? Pandepensa? Pwede to?
Pwede yan.
Pwede yan.
Pangkakaibang mga elemento kailangan yan eh.
Pwede yan, pwede yan.
Hindi pwede to?
Hindi pwede yan.
Hindi pwede. Nasa likod mo! Nasa likod mo!
Wala, wala dito, wala.
Okay.
Uy, oh, sige, yan ko na naman, Mang Berting.
Berting, tanggalin mo, Mang Berting.
Magkamali ako ng flex eh. Napindot ko yung
Oh, sa susunod kapag may ganun yung entrada mo, ha?
Yan, dapat ganun.
Ano ba tinatype sa keyboard doon? Di ko alam yun eh.
Sorry Balong ha, napindot ko yung 4.
Oo nga.
Uy, ayusin niyo naman. Nandito si Chip. Oh, Chip,
Chip, Chip.
Sorry.
Ay, yan. Ayusin mo.
Chip.
Serious roleplay yan sa kanya.
Oh. Ay, sa Hawaii. Gusto ko dun sa Hawaii eh.
Uy, SSRP tayo dito.
sabi nila eh.
Oh, tama.
Sobrang serious nga ako eh. Sobrang serious ako eh. SS to eh.
Sobrang serious RP. Saway na lang tayo mag-content, kids.
Ah, gusto ko nga doon 3 days eh. Bakit Hawaii pa? Doon tayo sa Jerusalem. Isang buwan.
<laughs> Yan, yan. Ano po? Hindi kasi nagbibideo kami, nagbablog-vlog kami. Ito yung mga cellphone namin, bablog-vlog kami. May camera to, Chip eh. Ang linaw na ito, 1040.
Pala to.
Vlogger kami dalawa.
Blatter, blatter lang oh. Blatter.
Ano yan, Rising Creator yan.
Ano mga binablog niya mga boss?
Binablog namin yung mga... Chip, gusto mo imbestigahan namin yung PD?
Oh, gusto mo ba? Gusto mo ba?
Yan, check natin, Chip.
Balita ko kasi yung mga ano dyan, yung mga criminal dyan daw pumanaw eh.
Talaga. Sa totoo lang. Ang dami pumanaw niyan, Chip, eh, di ba? Meron pa kayong minasakir dyan.
Ayon sa panahon kahapon.
Nakakatakot yun.
Ano nagbintangan, no?
Intro mo, TUB. Ayon sa panahon kahapon.
Yan.
Ayon sa panahon kahapon.
Nakakatakot,
Ng mga Kastila. Nung panahon ng mga Kastila.
Panahon ng mga Kastila.
Alika na sila, mag-intro na tayo. Tara, dito tayo.
Tara, tara. Today we're going to spend an investigation here at Investig PD.
Ito yung camera.
Let's go.
Yan.
Ito yung camera.
Grabe, Chip, isang karangalan yan. Dinayo kayo ng mga vlogger.
Apo.
XD yan, Chip. XD. Libre posas yan.
At least mawawala yung multo sa PD, Chip.
Duda ako sa pagiging
Go na montage.
Oh, halika na, Sling. Dito, mag-intro tayo dito.
Hindi, ex-deal yan, ex-deal. Ito, libre posas, oh.
Oh. Wala. Tangin. Chip.
Tangina, yung promote na maganda yan.
Akala ko tayo mag-iimbestiga, ba't tayo yung iimbestigahan dito? Pinosas tayo.
Siguraduhin nyo marami pulis dito, ah.
Chip. Naposas kami sabay pa.
Siguraduhin mo.
Siguraduhin nyo dadami yung pulis.
Interrogation room. Tara.
Ayan, yan, yan. Ayan. Sige, Chip.
Pasok na kayo doon.
Punta tayo sa ano.
Dito, doon na kayo.
Oh, sige, sige, Chip. Sige, Chip. Mauna na kayo. Mauna na kayo, Chip. Kaya-kaya nyo na yan.
Chip, tulog na, Chip. Off duty.
Mang Berting, ano ba yung sasakyan natin? Goods ba yung mga sasakyan natin?
Goods na goods yan.
Hindi kami, eh, ano namin, iti-test drive muna namin, Chief.
Oo nga, oo nga. Oy, bakit?
Sling.
TOB, TOB.
May nakita akong abandonado dun sa ilalim ng tulay.
Ano, abandonadong tao?
Hindi, baka madaming pinalaglag dun.
Alam mo, pre, simulan mo.
Ay, oo.
Alam mo, sa totoo lang, meron dito pinanakatakot na spot.
Yan,
Yung tunnel. Yung tunnel.
Ay, oo, Kaybiang Tunnel.
Ano yan?
Ano, grabe yun.
Ginawa ng hapon yan eh.
Oo.
Panahon ng hapon.
Di, panahon ng ano yun?
May history pa yun, may chat GPT mo lang.
Di ba, panahon ng ano yun, Rabbit?
Nagawa na ng Realo yun.
Huwag pumunta ng tunnel, baka hindi ka na makalabas.
Ay, shiz! Oh, shucks!
Alam mo, sa lahat ng pinuntahan namin tunnel, kami pa lang nakakalabas.
Oo.
Tayo pa lang.
Ayun.
Pumunta sila sa tunnel, corridor nga yan.
Oo, saka doon sa Kaybiang Tunnel.
Chip.
Yung kay Aling Biyang.
Oo. Alam mo na ba yung, alam mo ba, Chip, kung saan yung abandonadong rabbit?
Chip, ako.
Abandonadong rabbit?
Hindi, sir. Pero yung abandonadong mga katulad mo, alam ko, sir.
Ay, ganun ba? Saan yan? Tara.
Pre, alam mo, huwag na kayong, tigil nyo na kaya yan.
Sinasabihan ako.
Kasi huwag kayong matakot sa ano, sa multo. Dito kayo matakot, oh.
Ay, oo nga.
Kalbo.
Oo nga.
Dito kayo matakot, oh.
Ah,
Oo, tinan mo, tinan mo.
Sir, ano kinalaman ng kalbo, sir?
Oo nga, oo nga.
Sino sabi nun?
Ikaw may buhok ka eh.
Sir, anong shampoo mo, sir?
Takot kayo kay Diwata.
Oo nga. Matakot kayo kasi bumaba yung araw.
Humarap sa inyo.
Sige, sige. Wala akong nakita, wala akong makikita. Sige.
Oo nga, wala.
Naku po.
Nako.
Naku po. Naku, bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo.
Chip.
Bigyan mo, wala kami nakikita. Wala kami nakikita. Wala Uy, aray.
Aray ko! Chip! Nakita mo yun, Chip, ha? Nakita mo yun, ha?
Chip, kita, tanggal yung ulo.
Nakita mo yun. Sisasanting ko kayo pag di mo inuli yan.
Chip, oh.
Ay, nakatalikod na, damay pa.
Ano ba nangyari?
Kulong na yan.
Natalikod ako. Anong nangyari?
Chip, namok na to.
Naku, wala, patay mali siya po.
Bukol yung mukha, oh.
Namula yung mukha.
Ayun, oh. Tinamaan ako sa batok yung lumabas sa mukha yung dugo, eh. Ayan, oh.
Likod pinalo yung mukha yung basag.
Oo nga, eh. Maski ako nagtaka, eh.
Nako, alam mo, simula nung nagising ata tong dalawang to, hindi na bumaba yung araw.
Kaya nga, eh.
Kaya magpakontent ng multo.
Ay na gumabi. Ay na gumabi.
Oh, kasi baka daw dumama yung ano eh, multo eh. Baka daw makakontent na itong isang to eh.
Walang yaka.
Isipin mo yun.
Balong.
Oh, bakit?
Nasaan na yung Sinasabi mo sa akin?
Galong.
Na ano?
Na ano?
Yung ano, bibigay mo sa akin yung kapsonada ko.
Ganun.
Si Mika.
Nasaan na yun?
Wala, tulog ko eh.
Ah, tulog?
Gisingin mo.
Gisingin nyo. Hindi yung ano, mukha kayo ano dyan.
Ito, patrona namin na ito yun.
Sino?
Sino?
Ito, Si Mika.
Sino? Ah, si Mika.
Alam mo.
Yun, sama itlog.
Ay, putang Ayoko nun.
Ganun ba? Ganun ba?
Ayoko nun.
Ba tayo ano?
Vegetarian ako eh. Vegetarian ako eh.
Ano sabi mo gusto mong makasagupa ng halimaw?
Ay, tangina, halimaw yata talaga yun.
Eh, ikaw nga, siya na nga yung halimaw eh.
Halimaw doon.
Halimaw ang ratsbo niyan.
Ay, hindi. Hindi naman.
Oh. Sila na daw pala nun eh. Ang bilis.
Gago, di ba nakapula kanina yan?
Oo, oh, nakapula.
Nakapula kanina yan.
Sina?
Couple shirt sila ng buhok.
Oh. Okay na, Yits. Yits!
Ano?
Okay na, Yits. Meron na akong 8 minutes. Tapos na to.
Tapos na yan. Ang bilis naman yan.
Tapos na to.
Bilis naman yan.
Nakapag-shoot ka na?
Ah, hindi. Ito na.
Compilation lang to eh. Kaduktong ng kahapon.
Ito ang tinatawag na daily lifestyle sa GTA.
Oh, yan. Daily lifestyle to.
Daily life.
Alam mo, kayo lang ha.
Daily lifestyle yan.
Lifestyle dito.
Kala nyo ha.
Sino po ba yung gagawa sa kanya ng masamang...
Nakita ko lang eh, may anonymous lang na ano, na hearsay.
Oo.
Pangalan daw ng grupo, Team Secret.
Yan, tama.
So, Si Cleo.
Kala ko Team Bulgar.
Parang sinabihan ko na siya eh. Sabi ko ano eh, mag-iingat siya eh.
Sige, sige.
Sabi mo, pinapasabi niya ano?
Siya lang ba yung mata ni Dos? Ba't nakatano yung ano, nakatakip eh?
Hindi, nasundot kasi mata niya ng katana.
Sharingan yan.
Ah, kaya pala.
Kapag nilabas ko yan, may makikita akong mga Dracula.
Ay,
Talaga na, malupit pala.
ay, malupit niya.
Yan yung mga hindi nyo alam yung sikreto kung bakit tinatakpan yung isang mata.
Yan.
Ayun. Now I know. Now you know.
Ito kasi yan.
Oh, sige.
Sige, kwento mo nga sa amin.
Sobrang dilim, mas malinaw pa yung kabilang mata sa paniki.
Turuyan mo yan eh.
Ay, oo nga, oo nga.
Matutulog na ako niyan.
Oo nga.
Gusto mo patulogin na kita habang buhay.
Oh! Huwag naman ganyan.
Matutulog na ako niyan.
Parang mas maganda mag-discard na lang tayo eh.
Anong Discord? Ano yun?
Ah, hindi mo discard sa cellphone.
Discord, di mo alam yon. Animal yun. Hindi niya alam.
Iba yun.
Di ba?
Ano ba yung Discord na yun?
Pumatay ng tao.
Discord yun eh. Squirrel yun eh.
Ay, <laughs> sorry, sorry. Di alam ko animal yun.
Naka-off duty naman eh.
Uy, i-date pala ni Mang Berting to, no?
Oo, oh, ngayon na.
Siya ba yung kasama natin kahapon?
Di ba kayo yung usapan nyo?
Oo, pupunta ng Taguig.
Balita, kayo na ba?
Pupunta ng Taguig.
Kaya pala umiram ng tormo.
Tormo.
Ina mo gago.
Ayun yun.
Ah, si Chip pala to.
Ah, ikaw pala yon. Kala ko gangster ka.
Eh, nasa na si...
Chip, ano ba rago mo, Chip?
Ha?
Ano rago mo, Chip?
Kadete lang.
Smiley yan, smiley.
One bar.
Kadete, pero
Privado yun, oh.
Grandmaster. Grandmaster yan.
Chess.
Grandmaster to star.
Huwag ka, Marshall ako, Gar.
Oh, Marshall.
Marshall.
Marshall. Baby, ama.
Magmarcha ka nga.
Oo nga.
Ako na ba, Ranger?
Sa Crossfire. Marshall.
Marshall pala siya. Ako immortal.
Mortal sin ka.
Tingnan mo, saksakin mo ako. Joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Bigyan talaga kita sa tagiliran.
Huwag ah.
Eh, dapat pala yung ini-interview mo, taga-Tondo pala yun eh.
Ay, grabe.
Sino?
Ay, oo nga pala. Ito pala yung taga-Tondo eh.
Oo, taga-Tondo ka pala eh.
Sino dyan?
Ito daw.
Si Chip daw. Oh.
Taga-Tondo to.
Ay, taga Ang angas mo pala, no?
Sabihin mo.
Ay, wag ako.
Talaga ako.
Tropa ko dating naghanap ng paupahan dun.
Oo, ngayon wala nang upahan.
Yung hinahanap.
Tignan na, tawagan.